So, hello guys! Welcome back. Nag-vlog bigla. So, andito na kami ngayon sa Batangas. And everyone's asking paano daw umuwi ng Marinduque. At maraming hindi nakakaalam kung saan yung probinsya namin, yung Marinduque, yung the heart of the Philippines. So, ngayon, nandito na kami sa Batangas. Ano to? Santo Tomas? Santo Tomas? Ha? Santo Tomas na ito? Ha? Santo Tomas na ito, ah. Ayan, tumigil muna kami saglit kasi inayos ni Andy yung bag. So, ayan, nagte-test-test siya. Nagte-test siya ng motor. And later on, ayan. Ito yung dati kong sticker, oh. Yan. Ito yung dati, tapos ito yung kay sir. Okay na? Okay na? Galing kami sa Calamba for may inasikasong papel si Andy and nagpa-check up na rin ako para di ka kasi nagkasakit ang person, edi go for the go na. So, ayun, masakay na ulit ako and let's go.
So, ayun, bumaba ulit, ay, tumigil ulit kami dito. Anong lugar na ito? Anong lugar na ito? Awan ko anong lugar na ito. May inayos si Andy dito sa motor niya. So guys, <clears throat> andito na kami sa Lucena. Lucena na to? Ano?
Lucena na ito.
Lucena. Nag-stop over kami, sakit na ng puwet ko. <laughs> Sakit na nung pati ng likod ko. Sakit na.
Nasandal ka ba din eh?
Ha? Hindi. Ayoko sumandal. Nakakatakot. Malaglag pa yan eh.
Pati rin yung ano, nangyari sila. Hindi man talaga rin para din.
Pag may ano ka na. Yan. Check-check ulit ng motor si Andy.
Pati na ano, side.
So guys, nandito na kami sa... Ayaw mo sa mahigaan?
Ha?
Ayaw mo sa mahigaan?
Diyan.
Dito na kami sa... Meron palang higaan dito sa taas. Sa barko. Peñafrancia. Ano to? Peñafrancia. So may upuan pala sa loob.
Bigat na ako eh.
Ha?
Bigat, nagbawas na ako ng gamit ay.
Saan mo gusto sa loob? Gusto mo sa loob?
Diyan sa labas.
Ay, dyan, sa gilid. Parang ang laki nitong barko. Yan. Aray ko. Oh. Labas na ni Andy ang Selecta. Kami-kami pala, ayaw ni Andy doon sa loob ng doon sa loob. Ayaw niya. So ito, medyo kami pa lang ang pasahero. Baka may mga tao na doon sa loob, hindi pa kami nakapunta. Ginutom na si Andy. Oh. Pagod siya. So, ito yung papunta sa ano, probinsya namin sa Marinduque. Pagkagaling namin sa Calamba, di ang dami namin dinaanan. Batangas, Quezon Province, tapos itong Lucena. Di ka, Quezon Province is may Candelaria, ganyan-ganyan. Tapos itong Lucena. Then dito sa Dalahican, hanapin mo yung, ito ng ano, port. Then may mga barko dito, sabi nyo, biyaheng Marinduque. Yun. Bale, ang binayaran namin sa barko kasama yung motor is 1,081. Bukod pa yung back ride. <laughs> Hindi ko alam kung bakit kasi naka-promo ngayon. Kasi dati kasi nung, uy, nakapunto. Dati nung, ano, nung pag naalis kami, 980, 940 something yung pamasahe kasama yung back ride. Paalis yun pag papunta dito sa, ano, sa kabila. Pero pagka pauwi sa Marinduque, 1,300 plus kasama na yung back ride. Ngayon naman, 1,081 yung motor saka yung driver laang. Then, bukod pa yung sa back ride. Pero naging akong discount, ano, pang senior. <laughs> Pang senior citizen ang discount natin. So, ayun, yun na.
We're going home. Naantok na pati ako. Bawal na ako magpuyat dahil sabi ng doktor kailangan healthy living. Ay, putla ko na nga. Grabe. Naku, ako pa mag-vlog. <laughs> Andito pala yung camera ko kung saan ako nakatingin. So, yan. Ito, Piña Francia. Piña Francia yung nasakyan namin. Si Andy, gutom na yan si Andy, oh. Ito, awan ko kung anong biyahe itong mga nandito sa lab kabila. Eh, ito, pa Batangas nung isa. Tapos, ito, ang laki nitong barkong ito. Hindi ko na kayo malibot. May barko pa sa kabila. Hindi ko na kayo malibot doon sa loob. Wala ko na mag-vlog-vlog pa ako sa loob. Ito, may tindahan dito. Kasi mga sasakyan namin nasa baba. So, ayun guys. Medyo, may mga tao na. At si Andy ay naantok. Naantok na siya. Naantok na rin naman ako. Gusto ko na matulog. Sobrang daming upuan. Pero si Andy doon nagatan. <laughs> Dami naman pwedeng upuan. Tulugan mo. Matulog muna ako.
Ha? 2:20. 2:1 nag-announce yung ano.